So ayan, huli na naman ang KimPau. Sunburn is the key ayon sa karamihan. Ito na nga, kitang-kita sa kamay ni Pau and Kim Chiu doon sa sunburn. Makikita ang sunburn ni Kim, napakaputi doon sa kanyang cleavage. Pagdating doon sa balikat niya, medyo nangingitim. Also Pau sa kanyang kamay. Siguro yun po yung doon niya nilagay yung kanyang relo. Kitang-kita yung sunburn. Aba, ebidensya na talaga yan. So, tama ang hinala ng karamihan ay nag-date na sa beach ang dalawa. So, totoo pala yung sinabi na isang netizens na mayroon po silang short trip nasa LA. Pero, siguro nga, baka doon sila sa LA nag-beach or either doon sa sinasabi nila Amanpulo. Ayan, confirm nga ang dalawa magkasama in 2 days. Hala. Totoo talaga, kuhang-kuha ang mga sunburn nila, oh. Grabe. Positive magkasama ang dalawa. Ay nako. Scene of the crime. Operative Suko. Grabe kayo mga KimPau fans. Ang galing. Umulan ng mga sunburn. Bingo na naman ang KimPau, huli pero hindi kulong. Finally, lumabas na ang KimPau. Magkapareho ang kulay ng skin nila. Sunburn attack. So ayan, case solved. Ang saya naman. After 2 days, hindi nagparamdam and finally kanina nagparamdam na. Siyempre naman, kailangan din nila mag-relax. Tulad kanina, nasa Nueva Ecija na naman si Pau. Kaya naman eh, kitang-kita sa kanyang mga balat, nangingitim. Kahit jacket di magsuot. Gusto niya talaga ipakita sa publiko ang kanilang balat na halata naman. So, ayan. Ayon sa comment, sana nag-jacket na lang kayo. Nag-close kayo ng damit para hindi mahalata ang sunburn nyo. Baka daw gusto nila ipakita yung sunburn nila. So, sa mga nakakaintindi, ayan, kasi pag once na nagkaroon ka ng sunburn, automatic yan, galing sa beach yan.
Oh my God, magkasama talaga. Ito na naman ang resibo ng KimPau. Yung braso ni Paulo and Kimi. Okay lang yun. Importante masaya naman ang dalawa. At alam natin na magkasama sila in 2 days. Sunburn is the key. Ayon sa comment ng karamihan, magdiwang na ang KimPau. Lumantad na.